Ubusin mo yan, Juan, ha? Yan na ang tanghalian, merendal at hapunan natin.
Ay talaga? Maaari po bang dagdagan to?
Juan, marami tayo, kaya iyan lang ang parte ng bawat isa, ha?
Sige po. Salamat po.
Ah, Pablo?
Ha?
Hindi ba lalabas si Sir Campbell para kumain?
Hinga po ako ng isa pa.
Tinawag ko na kanina, ngunit ayaw lumabas. Marahil hindi sanay sa lugaw. <laughs>
Dalhan mo kaya siya ng makakain at pilitin kumain, Kuya Eduardo.
Bakit ako?
Dahil pinuno natin siya, kaya hindi siya dapat magpagutom. Ayan o. Dalhan mo po si Sir Campbell, Kuya Eduardo.
Hindi niyo kailangan umares. Maaari kaming kumuha ng mga sundalo upang magbantay sa labas. Nang sa gayon ay wala namang babato o makapananak sa inyo. Hindi ba?
Hindi na kailangan, Hiroshi. Masyado na kaming nakakaabala sa inyo. Mas mabuti nga lumisan na lamang kami rito. Para sa ikatatahimik nating lahat.
At upang hindi na rin kami mabaon sa utang na loob sa inyo.
Ngunit mas magiging ligtas kayo rito. Mas mapoprotektahan namin kayo kung kayo ay nasa aming pangangalaga. Hindi ba, Sosan?
Hiroshi, 彼らの好きにしてください。If you want to leave, you can go. I need to rest now. Please excuse me.
Padre, hindi naman pala eh. Walang problema kay Mr. Tanaka. Papaalam na ako, ha?
Maraming salamat, Padre.
Ihatid ko na po kayo.
Mag-ingat ka.
Mag-iingat po kayo, Tatay John.
Kayo din, Adelina. Lalo na sa panahon ngayon. Papaalam na ako. Adios.
Maharaman ko lang, Adelina, kung sino ang warang hiyang nagbato sa inyo, ay maririntikan siya sa akin.
Hiroshi, pabayaan mo na. Marahil ay mabuti na rin nangyari ito. Para ating mapagtanto na hanggat magkaaway ang ating mga bansa, ay kailangan muna natin dumistansya sa isa't isa.
Bakit, Adelina? Kaaway na rin ba ang tingin mo sa akin? Gaya ng mga tingin ng mga ibang Filipino sa akin.
Hiroshi, hindi naman natin masisisi ang aking mga kababayan para isipin na basta't Hapones ay kaaway na. Lalo't sinakop ninyo kami, hindi ba?
Makita pa ba kita muli, Adelina? O iiwasan mo na rin ako?
Nakalimutan mo na ba ang ating usapan nina Kuya Eduardo? Na magkikita-kita tayo tuwing kabilugan ng buwan. Sinisiguro ko sa iyong darating kami ni ate. Kaya't dumating din kayo ni Kuya, ha? Upang magkita tayong muli.
Honto ni samishku naru yo, Adelina.